Tumakas na tayo! Salba niyo kami!
Nasaan ang mga Pilipinong ating nailigtas kanina?
Nasa kuta nila Kapitana Isabel.
Marami pang mga Hapon ang kailangan natin lusubin upang iligtas ang kapwa natin Pilipino na kanilang bilang.
May inaasahan ba tayong panauhin ngayon, Aling Nieves?
Wala, mag-ingat kayo. Diyos mio, iha! Anong nangyari sa'yo? Halika, maupo ka muna rito.
Ano ang pangalan mo, Iha? At saan ka galing?
Maria po ang aking pangalan. Ako po ay nakaligtas kasamaan ng mga sundalong Hapones. Ang bahay na ito, ang una kong nakita mula nang ako ay makatakas.
Ako si Melchora. Sila naman si Aling Nieves at Teresita. Ano ang nangyari sa'yo, iha? Maaari mo bang sabihin sa amin?
Dinukot po ako ng mga sundalong Hapon at dinala sa isa sa kanilang mga kuta. Ginahasa po ako ng paulit-ulit. Hindi sila huminto hanggat hindi sila nagsasawa.
Mga hayop talaga ang mga sundalong Hapon na iyan. Hindi pa sila nakontento na sinakop nila ang ating bayan. Pati ba naman ang mga Pilipinong walang kamuwang-muwang ay dadalhin nila sa kanilang kamunduhan. Mga hayop!
Mabuti't nakatakas ka sa mga sundalong Hapones, Maria.
Hindi po ako nag-iisa. May kasama po ako.
Sino?
Nasa labas po.
Bakit hindi mo papasukin?
こんばんは皆さん。
Isang Hapon!
Bakit may kasama kang isang sundalong Hapon?
Marahil isa itong patibong, Melchora.
Nagkakamali po kayo!
誤解しないでください。私は女性たちを助けに来ました。
Mali daw tayo nang iniisip. Hindi daw siya nandito upang tayong paslangin o dakpin. Nandito daw siya para tulungan ang mga babaeng ginagahasa ng kanyang mga kalahi.
Mga babae? Anong ibig sabihin mo, Hapon? Anong mga babae? May iba pa bang mga babae ang ginagahasa ninyo?
残念ながら、砦にはまだ日本兵士が手がれる実がいます。
Melchora, Aling Nieves, may mga babae pa rin ginagahasa sa kuta kung saan nakatakas si Maria. Mga babaeng ginagahasa ng mga sundalong ito!
Yan totoo. Dahil siya po ang tumulong sa ating makatakas sa kasamaan ng kanyang mga kalaban.
Totoo ba yan, Maria? Hindi ka pa tinakot ng Hapon na yan?
Hindi niya po ako tinakot.
Kung gayon, maraming salamat, Hapon.
Mahiling po sana ako sa inyo.
Ano iyon?
Maawa po kayo sa mga kasamahan ko sa lugar na iyon. Parang awa niyo na po, Aling Melchora, Aling Teresita at Aling Nieves. Parang awa niyo na po. Isalba niyo kami!
Pinagpahinga ko muna si Maria at Ryota.
Bukas na bukas ay lulusubin natin ang kampo kung saan nakaligtas si Maria.
Hindi na tayo pwedeng magpabukas pa. Marahil ay marami ng kababaihan ang nawalay sa kanilang pamilya sapagkat dinakip ng mga sundalo bilang kanilang parusa. Alam naman natin kung nasaan ang kanilang kuta. Bakit hindi pa natin lusubin?
Tama ka, Melchora. Pero alam natin ang kampo nila ay mahigpit ang seguridad. Ang pangkat natin ay mainit sa mga mata nila.
Walang seguridad ang makakahadlang sa tapang nating mga kababaihan.
彼らの安全を手助けします。
Anong ibig sabihin mo, Jose?
Ayon kay Ryota, tutulong daw siya upang ligtas ang mga babae.
Bakit niyo ito ginagawa, Ryota? Bakit tinutulungan mga kababaihan na ilikas sa kampo ninyo?
両親が日本へのフィリピン女性の船を許しません。帝国は悪べきではありません。
Nakukonsensya ang Hapon na ito. Nakukonsensya sa ginagawa ng kanyang mga kapwa Hapones, kanyang Imperial Army.
どうの過ちをお詫びします。争いは望みません。償いをためを尽力します。
Magkakaroon na ng isang malaking pagtitipon sa kampo. Melchora, sabi ni Ryota, ito daw ang kampo kung saan nakaligtas si Maria at nandito rin ang mga babaeng kailangan natin iligtas. Tara.
Ayoko na dito. Gusto ko na umuwi. Ayaw, ayoko rin. Umalis na tayo.
Kumalma kayo. Tayo ay mag-iisip ng paraan kung paano makakaligtas.
Hindi niyo ba napapansin? Kanina pa walang humahalay sa atin.
Wala rin ang kanilang mga sasakyan sa labas.
Tumakas na tayo!
Hibang na ba kayo? Paano kung mahuli kayo ngayon? Gusto niyo bang mamatay sa kamay nila? Mas mainam na dito na lang tayo.
Hindi namin ibig mamatay. Gusto namin makatakas. Lumaya. Alam kong yun din ang gusto mo.
Hanggat wala pa sila, gumawa na tayo ng paraan.
Dali! Bilisan na natin!
Huwag kayong matakot! Mga kakampi niyo kami. Ako si Melchora.
Isasalba namin kayo.
Nasa poder namin si Maria. Hindi na namin isinama sa pagsalba sa inyo.
Si Maria? Kilala niyo si Maria?
Totoo nga, pinalikan tayo ni Maria. Humingi nga siya ng tulong.
Tama kayo riyan. Kaya magmadali na kayo. Itatakas namin kayo. Magmadali kayo at baka maabutan tayo ng mga...
Ryota, ano pa ginagawa mo? Sumama ka na! Ryota! Ano pa ginagawa mo riyan? Sumama ka na sa amin!
いえ、すまなかった。それは無理ですよ。
Melchora, hindi daw niya maaaring iwan ang kanyang kampo. Hindi niya maaaring iwan ang imperyo niya.
At kung ganon, salamat Ryota sa iyong tulong. Ikaw ang nagpapatunay na hindi lahat ng mga Hapon ay masasama. Maraming salamat.
ちょっと待ってください。
At bakit?
僕を殴ってください。仲間への弱気が必要です。
Ano ang sinasabi niya, Teresita? Humihingi ng pabor si Ryota. Kung maaari mo daw siyang sapakin sa kanyang Sigurado ka ba, Ryota?
Maria!
Nag-umapaw sa tuwa ang ating puso at meron na naman tayong tulungan ang ating kapwa Pilipino.
Katulad mo rin ako, patuloy tayong tutulong sa mga Pilipino na nangangailangan ngayong panahon ng Hapon. Para sa kapayapaan,
Para sa mga Pilipino,
Para sa inang bayan.